What's up sa inyo mga kahasang? So, ayun, for today's video, naisipan ko i-share yung aking setup dito sa likod at hindi ko alam, no, sa dami ng setup ko dito na iba't ibang klase, aquarium at kung ano-ano man, parang dito ako nawiwili sa likod dahil siguro sa mga halaman o sa tumatanda na siguro tayo, no? At iba na yung nagiging trip natin. So, tuwang-tuwa ako pag nakakita ko ng mga halaman sa aquarium. Ewan ko ba kung bakit. So, ayun nga, nagpaparami tayo ng mga halaman dito. At wag nyo na akong tanungin kung anong tawag sa mga halaman na yan <laughs> dahil hindi ko rin alam. Basta yan na lang yung binigay sa akin ni Aqua Street. At ito, binigay sa akin to ni Larry, yung tropa natin dito rin. Sa Alta Tierra, binigyan niya ako ng dwarf sag. Ayan, pinaparami ko pero hindi dumadami. At meron pa dito mga bako pa ba yan? Hindi ko lang sure. Pero yun nga, no, natutuwa ako sa mga aquatic plants. Yung mga low-tech lang, no, hindi naman yung talagang mga super gaganda na high-tech na aquatic plants na mga imported. Ito mga local lang naman to, marami dito, marami tayong makukuha nito dito. So, nag-iibang trip syempre siguro pag tumatanda na, no. At yung appreciation natin sa pag-aalaga natin ng isda sa hobby natin, nag-iiba rin. At ayun na, sa mga hindi nakakaalam, malapit na po ako mag 40, 39 years old na po ako. At siguro nga, no, nag-iiba na at parang gusto ko yung mga peaceful na lang na mga ganitong mga alaga ang nakikita ko. So ito, marami tayo ditong mga isda na red balloon platy. Ito yung update na lang natin, no. Yung red balloon platy natin, grabe, ang bilis nilang dumami talaga. At kung maano nyo, maalala nyo, naglagay lang ako ng isang red balloon platy dito dahil may nakita akong isang red balloon platy na kumindat sa akin. Parang may second batch na dahil may mas maliit na na fry doon sa iba. So isang female lang ang nilagay ko dito na bilog na bilog. Ngayon na napakarami na, no. Dito naman sa kabila, nilagyan ko to ng ano ng RDSS. So yung RDSS na yon, meron ng anak, hindi ko alam kung ilan lang naging anak nito. So ayan, makikita nyo may fry, no? Siguro mga dalawa, tatlo. Hindi siya ganun kabilis dumami sa ganitong setup, pero okay lang, no? Kasi Nare-relax ako eh. Sa dami, no? Sa dami nung ating setup, may saltwater ako, may mga flower horn ako, goldfish, may mga guppies ako dito. Eh, dito ako madalas tumatambay sa lugar ng kung saan kami ay naglalaba <laughs> dahil nandito yung washing machine. So, meron pa tayo dito mga tuxedo koi guppy. At ayun, napakasimple ng setup, no? Ayan, may mga galon pa nga ako dyan. Ito, i-ano ko na rin yan, ite-terminate ko na yan. Kukunin ko na yung mga isda dyan. At ayun, parang ayoko na nung ganyang klaseng setup na nasa galon. Mas gusto ko yung ganito na nasa batya, may lupa, may halaman, tapos parang napaka-peaceful ang dating. Para sa akin yung appreciation ko dun sa hobby na, alam mo yun, na natutuwa ako. Hindi ko alam, hindi ko ma-explain. Siguro, yun nga, kanina ko pa sinasabi pa ulit-ulit. Tumatanda na tayo, nag-iiba na ang trip natin. Actually, ayoko nga sa mga maiingay na lugar ngayon. Ayoko na, gusto ko yung medyo tahimik na alam mo yun, na wala ako masyado naririnig. Kung may marinig man ako, yung hangin na lang naririnig ko, yung mga ibon, yung mga ganun. Ayoko na doon sa mga tunog ng mga ano, ng mga motor na maingay, ng mga kotse. Kaya ayoko na bumalik sa Manila eh. At nananahimik na lang ako dito sa GMA. So ito, meron pa tayo dito mga ano, mga ano ba tawag dito? Double sword, ayan. Tapos dito yung ating mga ano na beta. So ito yung daddy beta. Kasama niya yung mga anak niya dyan, lumaki na. Ayan, baka pwede ko na rin i-breed ulit yan. Pwede natin i-breed ulit dun sa, nandito pa naman sa akin yung kapares niya. So try natin ulit kung magpaparami ulit sila ng kusa dyan. Tapos yung mga anak, ayan, dami na. Lumaki na rin. So ayun lang, share ko lang, no. Itong trip natin dito, ito walang aeration to. Ganyan ang setup dyan, halaman. So yun mga kaasang, dito tayo sa harapan naman at napansin ko naman itong binigay sa atin ni Mitra's Backyard na balloon molly. Ayan, meron siyang binigay sa akin na, ano, na yellow platinum balloon molly. At nung nakaraan na ano to ng anak. So nahiwalay ko na yung mga anak doon sa kanilang malalaki. At hindi ko sure talaga kung sino yung ano, no, kung sino yung anak kasi nilagay ko lang sila lahat sa cage. At marami na ako nakita na fry. Tapos ngayon nakita ko, meron na naman mga fry. So hindi ko alam kung saan galing to, no. Itong ano ko na to, itong starter ko na to na balloon molly, eh, galing kay Mitra's Backyard na binigay lang sa atin. Apat na piraso lang yan. Tatlong female at isang male. At yun, tuloy-tuloy ang pagdami. Ang bilis dumami nito. Hindi ko sure, no? Wala naman ako ibang ginagawang special dyan. Minsan kasi ang tagal mga anak ng mga molly, tsaka pa isa-isa, pa dalawa-dalawa. Ito kung magbuga, 10 agad eh. Tingin ko nga yung mga fry na yan, mahigit 10 yan eh. Baka nga mga 20 pa yan. So kukunin natin yan at ililipat natin. Kasi nung una, eh, nagkaroon na rin ng fry yan kaso na-wash out. Di ko alam, nawala kasi kasama nila, hinayaan ko lang. So ngayon, eh, ihiwalay ko na to para sure, no, kung sakali man na mamatay pa rin yung O mawala pa rin yung mga fry natin, eh ibig sabihin nun eh hindi nila kinain yung ano, yung mga fry nung nakaraan. Siguro baka na-wash out, nagkasakit o kung ano man. Pero hindi nila kinain kasi hindi ko naman nakita ang hinahabol nila eh. Pero ngayon nga eh, papakasiguro na tayo na mabubuhay yung mga fry na binuga nila. Kaya ilalagay ko na sila, magkakasama na silang lahat ng fry doon sa babang ano, aquarium. Yan, medyo mahirap lang hulihin dahil maliliit. At ayun, soon magbebenta tayo niya syempre, no. Ang plano ko dito, palalakihin ko lang konti ito dito tapos ililipat ko sa farm. Kasi medyo matagal lumaki yan, mga 3 months yan. So kung dito lang natin lalagay ng 3 months yan, medyo nakakainip yon. At araw-araw mo nakikita, parang ang bagal ng panahon kasi pag ganun eh. So lalagay ko to sa farm siguro pag mga 50 to 100 pieces na yung mga fry natin at lumaki na ng konti. So binibilang ko, no, parang tingin ko mahigit nga sa 20. Ayan, ang kahabol pa rin yung male, oh. Nakuha ko na lahat ng fry, nandito na sa baba. Tingin ko higit 20 pieces yan. Ang dami. Tapos yung mga una pa nating fry na mas malalaki, eh mga 20 rin yun. So more or less mga 40 to 50 yata yung mga fry natin dito nung ating balloon molly na platinum yellow. At ayun, sana mapalaki natin, no? At mabilis natin mapalaki kasi meron tayong BBS ngayon. Galing kay MR Guppy. <laughs> Yun, nakalibre tayo ng BBS. At sakto naman, dumadami yung mga isda ko ngayon at marami akong fry. So hindi ko na kailangan bumili. At makakapagpakain tayo sa kanila ng mga live na BBS na alam nyo naman, eh yun talaga yung best sa mga maliliit na fry. Tapos i-update ko lang kayo nga pala, no, dito sa ating koi p-dirt. So ito yung mga nakuha kong koi p-dirt no nakaraan. Ito na yung huling nakuha ko na noon nga, nung nabagyo tayo. Buti nga may nakuha pa ako kahit papaano. So hindi ko na to napili. Kung ano na lang yung nakuha ko, eh ito na, i-bleed ko na to lahat. So meron ako maayos ditong dalawang male, tapos yung mga female natin, hindi lahat eh merong red cap. Pero meron pa rin naman ako nakuhang may red cap. At yung dalawang male natin eh malaki naman yung tenga o malaki yung kanilang ano, yan, dumbo ear sila. At yun nga pala, no, maano ko lang, maikwento ko lang din. Nung nakuha ko dito yung ano, naiuwi ko dito yung ating mga ano, p-dirt na nakuha doon sa baha, eh merong nag-drop. So naihiwalay ko na agad, no. At yan, may isang batch na ako dito agad ng mga koi p-dirt. So ayan, tignan natin, no, palalakihin ko lang din ng konti yan dyan. Dahil matagal kasi magpalaki ng mga ano eh, ng mga fry pag sa aquarium. So papalakihin ko lang ng konti yan dyan. Tapos pag lumalaki ng konti, eh dadalhin ko na doon sa farm. So ayan, sakto nga at meron tayo ditong BBS. Dahil madami na rin talaga akong nakikita mga fry dito, bigla sila nag-aanakan ng wala sa ano, wala sa schedule. At may nakikita na lang ako mga fry. Ito nga ang ating ano, double sword. Ito yung binigay sa atin ni Matthew.
Japan Blue Double Sword ba yan? Yan, may makasama na rin silang fry dyan at hindi ko na hiniwalay dahil wala namang 10 yung nakita ko dyan. So palalaki natin yan, tignan natin kung magtutuloy-tuloy ang breeding yan. At ayun, balitaan ko na lang kayo sa ibang mga binibreed natin dito. Ayan, oh, may mga isda pa tayo dyan. Pati yung mga flower natin sa susunod na lang. Update ko kayo at marami pa tayong gagawin. At dahil usapang molly na rin naman tayo, pakita ko na sa inyo, no, baka may maghanap. Pinasok ko na sa loob ng bahay yung PKBM na binigay sa atin ng Mitra's Backyard. So meron ako ditong 6 na PKBM. Tapos yung mga PKBM ko dati, yung line na medyo humahaba na, eh, binigay ko na lang sa isang tropa dito. At ayan, update ko na rin yung planted tank natin. Ayan, medyo umano yung halaman natin, uminipis. Pero marami pa rin naman. At yan, hinihintay ko to mag-drop kasi nung una ko nakuha to, itong PKBM na to, nag-drop ng 2 piraso. Tapos yon, hindi na nasundan. <laughs> So yan muna yung update natin. At ayun, tapusin muna natin ang video na to. Sana okay kayong lahat dyan. Peace out.